Tambak ba ng damo at basura sa farm o resort mo? Huwag mong hayaang masayang yan kasi pwede mo nang pagkakitaan. Ang sikreto ng mga madiskarteng farmer at resort owner, ang multi-purpose shredder ng R M Metal Works. Kayang durugin ng makina ang mga dahon, damo, karton at sanga. Perfect gamitin sa composting, paggawa ng organic fertilizer, o dagdag pakain sa mga alagang kambing, baka at baboy. Matibay, subok at gawa ng mga Pinoy para sa kapwa Pinoy. Ideal sa farm, resort o kahit backyard na gusto mong maging productive. Mabilis, matipid at siguradong sulit sa negosyo. Dahil sa negosyo tulad ng pag-ibig, kung marunong kang maggiling, siguradong kikita ka rin.